Magandang araw, Taguig. Narito na ang ating Taguig City Daily Weather Report ngayong Miyerkules, ikalawang araw ng Agosto sa taong twenty twenty-three. Ayon sa PAGASA, huling namataan ng bagyong may international name na Khanun at dating si Falcon kaninang alas tres ng madaling araw sa layong seven hundred sixty-five kilometers hilagang silangan ng Itbayat, Batanes. Ito ay nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility at inaasahang mananatili sa katimugang bahagi ng Japan hanggang sa susunod na linggo. Bagamat wala itong direktang epekto sa ating bansa, patuloy naman itong ine-enhance ang habagat na siyang nagdadala ng pag-ulan sa kanlurang bahagi ng Luzon. Samantala, ayon naman sa ating tower system, makararanas ang ating lungsod ng maulap hanggang sa makulimlim na kalangitan at tsansa ng mga occasional rains dulot ng hanging habagat. Ang magiging agwat ng temperatura ngayong Miyerkules ay maglalaro sa twenty-five hanggang sa thirty degrees Celsius. Maaari namang umabot sa thirty-seven degrees Celsius ang ating maximum heat index ngayong araw. Inaasahan naman na maglalaro sa twelve hanggang twenty-six kilometers per hour ang bilis ng hangin na manggagaling sa timog silangan. At ayan ang data sa lagay ng panahon para sa araw na ito. Patuloy tayong tumutok sa Taguig City Daily Weather Report for more updates. Maging alerto, Taguigeño. Ako po si E J Laguna. Maraming salamat at mag-ingat tayong lahat.